So what's up mga katarget, meron nga pala nag-comment sa atin na ito. Yan, nag-comment sa atin yan na new followers daw siya at gusto niyang matutong manilo mga katarget. So ngayon, naglagay ako ng silo ngayon, isa lang yung ginawa ko. At wala kasi akong dalang gulok para magsilo ng marami. Kaya isa lang yung nagawa ko. At so bago kayo manilo, kailangan tingnan nyo muna yung area. Kung meron ba talagang labuyo, baka kadkad lang kayo ng kadkad, nung pala wala namang pumupuntang labuyo doon. At ito yung mga sign na meron labuyo. At itong ipapakita ko sa inyo ay bagong kaykay pa lang ng labuyo. Ayan. Nakikita niyo yung mga bilog na yan. Yan, sariwang sariwa pa nilang kinaykay yan. Bagong bago lang yan. Tsaka yan, yung mga butas na yan. Bagong kaykay pa lang yan ng labuyo. Yun yung hahanapin nyo bago kayo magkasa ng silo. Kasi kahit gaano karaming silo yan, once na wala naman talaga nagpupuntang labuyo dyan, hindi kayo makakahuli. Yan, para din to sa mga, itong video na to, para din to sa mga kunyari may natrap kayo sa lugar, wala kayong mahanap na pagkain, wala kayong pwedeng pagkunan, pwede nyo itong gamitin. Yan. Wait lang, papakita ko muna sa inyo yung mga sign. Ayan. <clears throat> Yan yung mga palatandaan na mayroon labuyo dyan. Yan. Yung mga kaykay na yan. Tapos ayan. Yan, yung mga bilog-bilog na yan. Pag may nakita kayo dyan na kaykay ng manok, kasahan nyo na. Sigurado yan. At saka sa silo, hindi porkit nagkasa kayo ngayon, may huli agad. Talagang tiyagaan yan. Tiyagaan sa pagpapandaw, tiyagaan din sa pag-ayos ng silo kapag umiigas. At itong silo natin na to mga katarget ay hindi lang panlabuyo kasi marami to. Ayan, ito lang yung sinet up natin na silo. Pakita ko sa inyo ha. So ayan, ito lang yung ginawa kong silo guys. Ayan. Ayan, ganyan lang yung ginawa ko. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sa kita nyo na may putol-putol <laughs> ng kahoy, eh hindi maganda dahil wala akong gulok. Tapos nilagyan ko lang siya ng konting harang dito para makumbinsi natin siya dito siya dumaan. Ayan. Yan, tinabihan na rin natin yung puno para may harang na rin agad, may bakod. So kailangan yung gagawin yung silo, yung dapat hindi dyan siya dadaan, dito talaga dapat. Yan, naging konti lang harang natin dyan para hindi masyado halata. Yan. At sabi ko nga sa inyo, dyan ang galing yung labuyo. Ibig sabihin, ito iniikutan yung area na yan. At may posibilidad na mahuli natin siya. Dahil ayan yung mga kutkot niya. Kaya yun mga katarget, at shoutout din sa'yo, Jai.
Sa comment mo at sana may natutunan ka at maraming salamat din sa pag-follow and pag-support ng video natin. Maraming maraming salamat po. Sana po may mga natutunan kayo at request lang kayo mga target. Ilamang ingat kayo and God bless. Please like and share and subscribe na rin sa ating YouTube channel. Ingat kayo and God bless. Bye bye.